Makasaysayang araw po. Ako po si Xiao Chua, isang public historian dito sa National Library of the Philippines para sa Mayo 28, araw ng ating pambansang watawat. Mga kaibigan, may ilan pong mga kayamanan tayo sa National Library na nagpapakita po ng kasaysayan ng ating watawat. Isa na po dito ang isang aklat na mula sa koleksyon Banyas sa ating National Library. Isang aklat po na sinulat mismo ng bayani nating si Artemio Ricarte, isa sa mga general ng Himagsikan, Himagsikan ng mga Pilipino laban sa Kastila. At sa lumang aklat po na ito na inilimbag sa Japan, no, noong 1927 sa Yokohama, kung saan nanirahan po si Artemio Ricarte sa panahon ng mga Amerikano, ay makikita po natin ang isang larawan ng isang tao na humahawak ng ating pambansang watawat. At ang nakalagay po dito ay ito: ang pangalawang watawat ng Pilipinas. Pangalawang watawat ng Pilipinas? Eh, hindi ba ito lang ang watawat ng Pilipinas sa pambansa? Oh, ay, meron po pala tayong pangalawang watawat ng Pilipinas. Oh, at marami ho ang nagkakamali sa itsura ng watawat na ito. Halimbawa, na ang ating mga watawat po, lagi po natin pinapakita, 10 daw po yan, at ito yung tinatawag nating Evolution of the Philippine Flag. Oh, at yung Evolution of the Philippine Flag na yan, yan na po yung ating parang naging standard na kwento ng ating bandila. Pero hindi naman po ito lahat ay Philippine flag. Ito po ay flag ng mga general ng rebolusyon tulad ni Mariano Llanera, Gregorio del Pilar, Pio del Pilar. Hindi ito watawat ng isang pambansang pamahalaan. At may mga watawat pa nga dito na questionable. Questionable, bakit? Oh, ito daw pong araw ni Emilio Aguinaldo ay naging watawat. Ito ay naging simbolo niya, pero hindi ito naging watawat. Ito'y kinwestiyon na ni Domingo Abella sa kanyang The Flag of Our Fathers noong dekada 70 pa lamang o 1970s. At meron pang isa. Ito daw First Philippine Flag. Ito daw may letrang K sa baybayin na simbolo ni Bonifacio at walong sinag ng araw na simbolo naman ni Aguinaldo. Eh paano nangyaring nagkasama si Bonifacio at Aguinaldo sa watawat na ito ang mga simbolo nila? No? Kaya nga po, makikita natin na ito po palang pinagkakamalian na ito na hindi dapat kasali sa mga pinapalaganap na flag, ay narito na po ang sagot. Ano ba yan? Ito pala yon.
Yung nandito mismo sa pabalat ng alaala o memoirs ni Artemio Ricarte. No? Na isang araw na may natatanging disenyo ng sinag at naroon nga ang baybaying K. Pero hindi siya walong sinag at definitely hindi ito katulad ng simbolo ni Emilio Aguinaldo. Pinaniniwalaan po na ang watawat na ito, ito ang itinuturing natin na first national flag. Ito yung pinakaunang flag na pambansa. Bakit po? Sapagkat po ito ang watawat ng pambansang himagsikan. Ito ang watawat ng pamahalaan ni Andres Bonifacio. At ito pong watawat na ito ay ginamit mismo sa Cavite ng pawang Magdiwang at ng Magdalo. At ang watawat na po ito, mga kaibigan, na makikita po natin ay ibinaba nila sa mismong pak o biyak na bato. At makikita natin na ang watawat na ito, eto po, ay idinrawing mismo ni Artemio Ricarte sa kanyang memoirs at ito nga ang itinuturing nating unang pambansang watawat. Ang klarifikasyon po na ito ay unti-unti na pong natatanggap na hindi po dapat evolution of the Philippine flag yung naunang listahan, kundi flags of the Philippine Revolution. At meron lamang po tayong dalawang national flag, ang kasalukuyang watawat natin at itong ang watawat na ito na unang ginamit ni Andres Bonifacio at ginamit din sa Cavite ng kapwa mga puwersang Magdiwang at Magdalo ng mga Aguinaldo. So, yung klarifikasyon na po ay lumabas po sa isang poster ng grupong Project Saysay. At yan po ay nililiwanag din natin dito sa National Library of the Philippines. Ako po si Xiao Chua. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat.